Habang patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea, hindi lang basta salita ang nagiging tugon ng Pilipinas at Amerika, kundi concrete and strategic actions. Sa gitna ng mga banta ng aggression mula sa China, magpapatayo ang US Navy ng hindi lang isa, kundi dalawang military facilities na ang layunin ay para suportahan ang mga operasyon ng Philippine Navy sa West Philippine Sea, kung saan madalas ang banggaan sa pagitan ng Philippine Coast Guard at Chinese Coast Guard. Inaprobahan na ng gobyerno ng Pilipinas ang panukala ng Amerika na magtayo ng pasilidad para sa boat maintenance sa loob mismo ng isang naval detachment ng Pilipinas sa Palawan. Ayon sa opisyal na pahayag ng gobyerno ng Pilipinas, sinabi ng US Embassy na ang proyekto ay magaganap sa Oyster Bay at sa bayan ng Quezon sa kanlurang bahagi ng lalawigan ng Palawan. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Ang Palawan ay nagsisilbing key logistic base para sa rotation and resupply mission ng Armed Forces of the Philippines patungo sa pinagtatalunang teritoryo sa Ayungin Shoal. Nakaharap ang lalawigang ito sa disputed territory ng South China Sea, kabilang ang West Philippine Sea na buong inaangkin ng Beijing. Dito rin matatagpuan ang Western Command ng Philippine Military na siyang nagpapadala ng Navy patrol ships, surveillance vessels at mga eroplano para ipagtanggol ang ating teritoryo. Ang pasilidad na ito ay hindi tinuturing na military base kundi gagamitin lamang para sa pagkukumpuni at maintenance ng mga Navy vessels at bilang multi-purpose area para sa storage. Bahagi ang proyekto na ito ng patuloy na pagsisikap ng dalawang mga bansa na palakasin ang alyansa sa depensa ng US at Pilipinas, lalo na sa harap ng tumitinding tensyon sa rehiyon ng Indo-Pacific. Bagamat limitado ang saklaw, ang lokasyon ng nasabing naval facility ay malapit sa mga hotspot sa WPS at nagpapakita ng halaga nito sa geopolitical strategies. Inaasahang mas lalakas ang logistical support ng Philippine Navy sa mga lugar na madalas nakakaranas ng harassment ang mga barko ng Philippine Coast Guard sa mga barko ng China. Kahit hindi formal na kasama ang Oyster Bay sa mga itinalagang EDCA site sa Pilipinas, nagpapakita ang proyektong ito ng mas malawak na framework ng logistical cooperation. Sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea at mas mapanganib na resupply missions na palagiang ginugulo ng China, ipinapakita sa mga planong ito ang mas lumalalim pa nga ng security alliance sa pagitan ng Washington at Maynila.
Ayon sa isang mambabatas sa Palawan, ang pag-anunsyo ng US tungkol sa pasilidad na ito ay isang napapanahong tugon sa mga hamon na nararanasan ng mga sundalo at sibilyan sa mga pinagtatalunang teritoryo. Ang Naval Repair Hub sa Oyster Bay ay magiging mahalagang bahagi ng defense infrastructure ng US at Pilipinas. Ang nakatakdang pasilidad na ito ng US sa Palawan ay dagdag sa mga proyektong pinopondohan ng US sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA na nagbibigay ng access sa US forces na magamit ang mga military bases sa Pilipinas para sa kanilang training operations. Bukod dito, nagtayo na rin ang US military ng mga bodega, barracks at iba pang pasilidad sa 9 na military camp sa Pilipinas kung saan maaaring pansamantalang manatili ang mga American forces at magimbak ng kanilang mga armas ayon sa kasunduang nilagdaan noong 2014. Ang Palawan ay tahanan sa dalawang military bases na itinakdang gamitin ng parehong United States at Philippine Forces. Ang Antonio Bautista Air Base ay isa sa unang limang itinakda bilang EDCA sites sa pagitan ng Washington at Maynila. Matatagpuan ang military air base na ito ng Philippine Air Force sa Puerto Princesa City. Isang strategic location na nakaharap sa West Philippine Sea kung saan palagyan ngang nagaganap ang mga ilegal at agresibong aksyon ng China. Isang runway lamang ang ginagamit sa military base na ito na may habang 2,600 meters, kasama na rito ang Puerto Princesa International Airport. Isa pang malaking military base sa ilalim ng EDCA sa Palawan ay ang bagong tayong airfield at naval base sa Balabac. Ang Balabac Island ay isa sa apat na bagong lokasyon ng EDCA na inanunsyo noong taong 2023. Kasama ang Naval Base Camilo Osias at Lalo Airport sa lalawigan ng Cagayan at Camp Melchor de la Cruz sa Gamu, Isabela. Sa simula, lima ang unang pinangalan ng EDCA sites ng Maynila at Washington. Ang Cesar Basa Air Base sa Pampanga, Fort Magsaysay Military Reservation, Colonel Jesus Villamor Air Base, Antonio Bautista Air Base at Benito Ebuen Air Base. Ang bagong 3 kilometrong runway sa isla ng Balabac ay idinisenyo para magamit ng parehong sibilyan at militar. Ang lugar na ito ay strategically located malapit sa Balabac Strait at mga military outposts ng China. Ang Balabac Island ay isa sa mga key points pagdating sa usapin ng seguridad sa buong rehiyon. Dahil malapit ito sa Mischief Reef na isang pinagtatalunan ding teritoryo sa West Philippine Sea na pasok na pasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas, mas lalong binibigyan din ang kahalagahan nito sa patuloy nga na sigalot at agawan ng teritoryo kontra sa China.
Bukod sa pagiging strategic location, mahalaga rin ang papel ng Balabac sa operasyon ng Philippine Navy at sa US-Philippine Defense Partnership. Mayroong international sea lane ng barko sa southwestern na bahagi ng Pilipinas na dumadaan sa Balabac Strait. Kaya't mas nagiging mahalaga pa ang lokasyon nito. Bukod nga rito, katabi ng West Philippine Sea ang Balabac at nasa 140 nautical miles lamang ito mula sa Mischief Reef, isang low tide elevation sa loob ng EEZ ng Pilipinas na nireclaim at ginawang heavily militarized artificial island ng China. Ang Balabac din ang kinaroroonan ng isa sa strategic naval stations ng Philippine Navy sa pinakakanlurang bahagi ng bansa. At ang naval station na ito ay makakatulong para pigilan ang posibleng surveillance activities ng mga banyagang puwersa sa southwestern na bahagi ng ating bansa. Nagpapatayo na rin ang Pilipinas ng paliparan sa isa pang isla sa Palawan na nasasakupan ito sa West Philippine Sea bilang bahagi ng pagsasakatuparan ng mga karapatan ng bansa sa gitna ng tumitinding tensyon laban sa China. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, natapos na ang proyekto para sa pagpapahaba at pag-upgrade ng runway sa Pag-asa Island Airport. Kasama sa mga hakbangin ng ating gobyerno ang pagtapos sa 3 kilometers runway bilang bahagi ng airport development sa Pag-asa Island, ang pinakamalaki sa 9 na features na bahagi ng teritoryo ng Pilipinas sa Kalayaan Island. Sa pagpapahaba ng mga airstrips, mas malalaking mga eroplano na ang maaaring lumapag dito. Kaya naman mas magiging maayos ang koneksyon at accessibility ng isla para sa parehong military and civilian uses. Bukod nga sa airstrip, nagtatayo na rin ang Department of National Defense ng hangar at control tower sa Pag-asa Island. At pareho na rin itong malapit nang matapos. Ang mga pasilidad na ito ay magtitiyak na magiging maayos at sistematiko ang paglapag at pag-alis ng mga eroplano sa buong isla. Naglaan na rin ang gobyerno ng Pilipinas ng 3 billion pesos para pondohan ang iba't ibang infrastructure projects sa isla ng Pag-asa. Kasama na rito ang airport reclamation, naval port at isang fishing sanctuary. Ang Pag-asa ang lokal na pangalan sa Thitu Island na bahagi ng Spratly Island sa South China Sea, isang lugar na inaangkin ng buo ng Beijing. Inaasahang magbibigay ang natapos na proyekto ng mas mabilis at maayos na paraan ng transportasyon papunta at pauwi mula sa malalayong isla kung saan may mga naninirahang Pilipino at nakadestino na mga sundalo. Kumikilos na nga ang Pilipinas para palakasin ang presensya nito sa mga pinagtatalunang bahagi ng karagatan. Bahagi ng mas malawak na estratehiya ang pagpapatayo ng paliparan sa Pag-asa Island.
Posibleng mas lalo pang ang lumala ang tensyon sa pagitan ng Maynila at Beijing dahil nga sa pagpapaunlad ng paliparan sa disputed territory. Ang Pag-asa Island ay isa sa Kalayaan Group na nasa layong hindi bababa sa 285 nautical miles mula sa Palawan. Matagal nang may military at civilian presence ang Pilipinas sa lugar na ito. Kahit inaangkin pa ito ng China, ang Thitu Island ay ang pinakamalaking isla na hawak ng Pilipinas sa buong Spratly Island Group. May humigit kumulang na 200 Filipino ang nakatira sa isla na ito, kung saan itinatag ng gobyerno ang isang munisipyo sa ilalim ng lalawigan ng Palawan noong 1978. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.